Mula sa murang edad, naririnig natin na ang paggastos ng pera ay mapanganib, na ang bawat sentimo na ginagastos ay naglalapit sa atin sa kahirapan. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang pangitaing ito ay bahagi lamang ng kuwento? Karamihan sa mga tao sa katunayan ay nagiging mahirap kapag sila ay gumastos, ngunit ang mayayaman at matagumpay ay nakatuklas ng kakaiba. Natuto silang gumastos ng matalino, ginagawa ang mga gastos sa mga pagkakataon upang yumaman. Tama, habang marami ang naniniwala na ang paggasta ay ang dulo ng linya, para sa mayayaman ang paggastos ay simula ng isang bagong ikot ng paglago at kaunlaran. Isipin sandali kung ang bawat pagbili mo ay isang kog sa makina ng iyong kalayaan sa pananalapi. Ano ang magbabago sa iyong buhay kung ang bawat gastos, sa halip na ibaba ka, ay maglalagay sa iyo ng isang hakbang pasulong sa landas tungo sa kayamanan? Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano ito posible. Sa video na ito, matutuklasan mo ang 15 na mga item na maaari mong bilhin at na, sa halip na walang laman ang iyong bulsa, maaari talagang magpalaki ng iyong kayamanan. Isipin ang sumusunod na senaryo: gumugol ka ng maraming taon sa pag-aral, pagdalo sa mga klas at inialay ang iyong sarili sa pagkuha ng degree. Ngunit sa dulo ng lahat, napagtanto niya na ang pangako ng tagumpay at katatagan ay hindi natupad. Parang pamilya. Nangyayari ito dahil habang marami ang sumusunod sa tradisyonal na landas na edukasyon, nauwi lamang sila sa pag-ipon ng kaalaman na hindi nagdudulot ng tunay na pagbabalik. Ang pariralang matututo ka muna pagkatapos ay makuha mo ang L ay hindi naging totoo. Ngunit ang alam ng ilan ay ang tunay na sikreto sa kayamanan at kaligayahan ay ang pagpili ng isang kapaki-pakinabang na edukasyon. Ang problema ay ang kasalukuyang sistema ay naghahanda sa iyo na maging isa pang kog sa gulong, sapat na produktibo upang makakuha ng trabaho na nagpapanatili sa iyo na nakulong sa isang walang katapusang siklo ng utang. At ito ay kung gaano karaming mga tao ang gumugugol ng kanilang buhay, nagtatrabaho upang magbayad ng mga bayarin nang hindi kailanman nakakamit ang kalayaan sa pananalapi. Isang kapaki-pakinabang na edukasyon ang naghihiwalay sa mga nabubuhay lamang sa mga umuunlad. Hindi namin pinag-usapan ang mga diploma na tumatak sa mga graduation party, ngunit ang mga kasanayang may halaga sa totoong mundo. Ang mundong gayon ay hindi nangangailangan ng higit pang mga teorista o influencer, ngunit sa halip ay mga taong gumagawa ng pagbabago sa kanilang mga praktikal na kasanayan, tulad ng mga electrician at inhinyero. Ang mga propesyonal na ito ay hindi lamang kailangang-kailangan, sila rin ay nasa unahan na isang lumalago at kumikitang pangangailangan. Bagamat marami ang sumasabay sa agos, naghahanap ng mas kaakit-akit na landas, ang tunay na nagwagi ay ang mga nakakaunawa sa halaga ng utility at inilalapat ito sa kanilang mga career. Gusto mo ba ang susi para makaalis sa cycle ng utang? Mamuhunan sa isang edukasyon na talagang gumagawa ng pagkakaiba at tingnan kung paano mababago ng praktikal na kaalaman ang iyong buhay pinansyal.
Numero 2, pamimili na nakakatipid sa oras. Ang anumang bagay na talagang nakakatipid sa iyo ng oras ay isang magandang pamumuhunan. Kung ikaw ay bata pa at nag-isip kung saan ka dapat mag-invest ngayon, ito ang sagot: kung mayroon kang pera upang mamuhunan, lumipat sa isang mas mahal na paupahang lugar na mas malapit sa trabaho. Ang lohika ay ito, kung lilipat ka ng 30 minutong mas malapit sa trabaho, maaari mong bigyang katwiran ang pagbabayad ng hanggang 50% na higit pa sa upa. Makakatipid ka nito ng isang oras sa isang araw, 5 oras sa isang linggo, 20 oras sa isang buwan, at 240 na oras sa isang taon. Kung nagtatrabaho ka ng 8 oras sa isang araw, iyon ay 30 dagdag na araw sa isang taon para gawin ang anumang gusto mo. Gamitin ang oras na ito sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo, nakaka-inspire o nagpapayaman. Numero 3, ang iyong kapaligiran. Para kaming mga halaman pagdating sa paglago. Kung ang kapaligiran ay nakakalason, hindi ka uunlad. Kung ang isang bulaklak ay hindi namumulaklak, hindi natin sinisisi ang binhi, sinisisi natin ang lupa. Mamuhunan sa lahat ng iyong nahawakan o nararanasan, ang kamang tinutulugan mo, ang unan, ang mga kumot, mga komportableng sapatos, isang maaliwalas na tahanan at isang magandang tanawin. Mamuhunan sa iyong kinakain, inumin at ubusin, dahil ang lahat ng ito ay humuhubog sa iyong bukas. Pagbutihin ang iyong kapaligiran dahil ito ay nagpapabuti sa iyo. Numero 4, mga pribadong club. Ang mga country club o membership club ay hindi tungkol sa spa o golf course. Ang mga establishmento na ito ay mga lugar sa network. Ang mataas na mga bayarin ay naroroon upang mapanatili ang pangkaraniwan, kaya napapalibutan ka ng mga matagumpay na tao. Tinitingnan ng karamihan ng mga tao ang mga club na ito bilang labis na gastusin dahil hindi sila nag-alok ng agarang pagbabalik. Gayunpaman, sa katagalan sila ay nagiging lubhang mahalaga. Ang paglalaro ng golf halimbawa ay tumatagal ng humigit kumulang 4 na oras at perpekto para sa pagbuo ng mga koneksyon at mas makilala ang mga tao, habang pinapanatili pa rin ang isang partikular na antas ng fitness. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming naglalaro ng golf ang mga mayayaman. Numero 5, mga online na kurso. Ang edukasyon ay lalong gumagalaw online, na nagbibigay ng tamang uri ng pag-aral, isa na maaari mong ilapat kaagad. Napakahalaga ng isang dekalidad na kursong online na tila isang tunay na kayamanan. Sa kabilang banda, ang mga kursong hindi maganda ang disenyo ay maaring maging isang pag-aksaya ng oras at pera. Ang tip ay, palaging hanapin ang pinakamahusay na mga kurso na magagamit, dahil ang isang maliit na pamumuhunan sa kaalaman ay maaring baguhin ang iyong buhay. Ang hindi kapani-paniwalang bagay ay ang world-class na online na edukasyon ay mas na-access kaysa dati. Nasaan ka man, palagi kang makakahanap ng mga eksperto na handang magturo sa iyo kung ano ang gusto mong matutunan. Ang pinakamakapangyarihang kasanayan na maaari mong makuha ay ang kakayahang patuloy na matuto. Sa sandaling mabisa mo ang kasanayang ito, magbubukas ang mundo bilang isang malawak na larangan ng mga posibilidad na magbibigay daan sa iyong bumuo ng anumang iba pang mga kasanayang kinakailangan para sa iyong paglalakbay. Ang pag-aral upang matuto ay isa sa mga pinakamalaking competitive na bentahe sa isang mundo na patuloy na nagbabago. Numero 6, pagbabayad ng mga utang.
Ang utang ay ang pinakakamukha ng pang-alipin sa modernong panahon. Ang utang ay nagpapahirap sa mahihirap at nagpapayaman sa mayayaman. 99% ng populasyon ay hindi alam ang pagkakaiba sa pagitan ng magandang utang at masamang utang, kaya naman tinatawag natin ang mayayaman na 1%. Kung mas matagal kang may utang, mas maraming interes ang babayaran mo. Narito ang isang banayad ngunit mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng mayaman at mahirap. Ang mga mahihirap ay pumunta sa bangko upang humingi ng pera. Kapag mayaman ka, tatawagan ka ng bangko na nag-alok ng pera sa isang discounted rate. Hindi ka maaring maging malaya habang ikaw ay may utang, kaya bilhin ang iyong kalayaan sa pamamagitan ng pagbabayad ng iyong mga utang. Numero 7, mga aklat. Binibigyang daan ka ng mga aklat na mamuhay na mas maraming buhay kaysa sa sarili mo. Ang mga ito ay isa sa mga pinaka-underrated na pamumuhunan na maaring gawin ng sinuman. Ang isang libro ay nagkakahalaga ng isang average ng $15, at 10 mga libro ay maaring talagang baguhin ang iyong buhay para sa mas mahusay. Para lamang sa US$150 na halaga ng mga libro, maaari kang makakuha ng mahalagang kaalaman at karanasan na maaring mapalakas ang iyong personal na paglago. Ang pagbabasa ay nagpapasigla sa imahinasyon, nagpapalawak ng bokabularyo at nagpapabuti ng mga kasanayan sa komunikasyon. Higit pa rito, ang panitikan ay maaring magsilbing mapagkukunan para sa kaalaman sa sarili, na naglalahad ng iba't ibang realidad at pananaw na nagpapayaman sa ating pag-unawa sa mundo. Kung ang pagbabasa ay hindi ang iyong paboritong aktibidad, ang mga audiobook ay isang mahusay na alternatibo. Nag-alok sila ng parehong kayamanan na nilalaman, na nagbibigay daan sa iyong makuha ang impormasyon habang nagsasagawa ng iba pang mga aktibidad tulad ng pagmamaneho, pagluluto o pag-ehersisyo. Ang flexibility na ito ay ginagawang isang maginhawang opsyon ang mga audiobook para sa mga may abalang schedule. Kung naghahanap ka ng mga opsyon sa audiobook, kasama sa ilang sikat na rekomendasyon ang Die with Zero ni Bill Perkins, Tuesdays with Morrie ni Mitch Albom, at Antifragile ni Nassim Taleb. Ang mga gawang ito ay maaring magbigay ng mga bagong pananaw at mahahalagang insight sa iyong buhay. Higit pa rito, ang pagbabasa o pakikinig sa mga audiobook ay maaring lumikha ng malusog na gawin na umaabot sa iba pang bahagi ng iyong buhay. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa pag-aral na ito, maaari mong pagbutihin ang iyong pagtuon at konsentrasyon, mga mahahalagang kasanayan para sa anumang layunin na nais mong makamit. Ang pagbabasa ay maaari ding maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa paglutas ng problema, dahil hinihikayat nito ang kritikal na pag-isip at pagkamalikhain. Sa pamamagitan ng paglalantad sa iyong sarili sa iba't ibang ideya at salaysay, mas nagagawa mong lapitan ang mga hamon na may bukas at makabagong pag-isip, kaya nag-ambag sa iyong personal at profesional na pag-unlad. Ikawalong punto, mga kaganapan sa negosyo. Ang mga kaganapan sa korporasyon ay isang mas magkakaibang bersyon ng mga social club. Ang mga tao mula sa buong mundo ay nagsasama-sama sa paghahanap ng motibasyon, kaalaman at mga kontak sa negosyo.
Karaniwan ito ay isang dahilan upang makipag-ugnayan sa iba, pati na rin ang pagbibigay sa iyo ng access sa ilan sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa iyong industriya. Ang pagpunta sa mga kaganapan sa negosyo ay nagbigay daan sa amin na kumonekta sa mga taong tulad ni Gary Vaynerchuk, Jordan Peterson, Gabor Mate, David Sinclair, Mark Manson, Adam Grant, at iba pang kasalukuyang mga pinuno ng pag-isip. Ang mga pagpupulong na ito ay hindi lamang nagbibigay ng pag-aral sa pamamagitan ng mga lektura, ngunit nagsusulong din ng magandang kapaligiran para sa pagpapalitan ng mga ideya at karanasan. Ito ang bagay, hindi kami bumili ng yay ticket para maupo sa front row, dahil malamang narinig mo na ang mga taong ito na nagsabi ng mga katulad na bagay online. Binili namin ang yay ticket dahil nagbibigay ito sa amin na access sa pribadong party pagkatapos ng kaganapan, kung saan talagang nangyayari ang negosyo at kung saan possible ang totoong networking. Sa ilang tao lang ang naroroon, pumunta lang sa dalawa o tatlo sa mga kaganapang ito para gumawa ng base ng mga kontak na maaring magpakilala sa iyo sa lahat. Ang diskarte sa networking na ito ay mahalaga dahil madalas itong mga informal na koneksyon na humahantong sa mabungang pakikipagtulungan at hindi inaasahang pagkakataon. Kung pupunta ka sa isang business event, bilhin ang ticket na nagbibigay sa iyo ng access sa pribadong hapunan o party pagkatapos na event, ito ang pinakamagandang halaga para sa pera. Higit pa rito, ang pakikilahok sa mga kaganapan sa negosyo ay hindi lamang limitado sa pagbuo ng mga kontak, ngunit pagpapalakas din ng iyong sariling presensya sa merkado. Kapag aktibo kang nakikibahagi sa mga talakayan at pakikipag-ugnayan sa iba pang mga propesyonal, ang iyong imahe ay nagiging mas kinikilala at iginagalang sa industriya. Ang kakayahang makita na ito ay maaring magbukas ng mga pinto sa mga bagong pagkakataon, tulad ng mga pakikipagsosyo, pamumuhunan o kahit na mga imbitasyon sa mga lektura sa hinaharap. Ang tuloy-tuloy na pag-aral na nangyayari sa mga kapaligirang ito ay isa sa mga pinakamalaking benepisyo, dahil maaari mong makuha ang mga bagong uso at kasanayan na maaring direktang ilapat sa iyong negosyo o career. Sa wakas, ito ay nagkakahalaga ng pag-highlight na ang karanasan sa mga kaganapan sa negosyo ay nag-ambag din sa iyong personal na paglago. Ang pamumuhay kasama ng mga tao mula sa iba't ibang background at pinagmulan ay nagbibigay daan sa iyong palawakin ang iyong mga pananaw at makakuha ng mga bagong pananaw. Ang pagkakaiba-iba na ito ay mahalaga para sa pagbuo ng mga kasanayan tulad na empatya at pagbagay na mahalaga sa anumang kapaligiran sa trabaho. Kaya't kapag isinasaalang-alang ang pagdalo sa mga kaganapan sa negosyo, tandaan hindi lamang ang networking kundi pati na rin ang mga mahahalagang aral at karanasan na maaari mong mapupulot habang naglalakad. Ika-9 na punto, mas mahusay na mga accountant. Narito ang sikreto, kung mayroong isang serbisyo na nagbabayad para sa sarili nito, ito ay mga metro o tax consultant. Sa US, ang isang mahusay na accountant ay maaring nagkakahalaga ng 2 o 3 beses na mas mataas kaysa sa average, ngunit maaari kang makatipid ng 10 hanggang 100 beses sa halagang iyon.
Ang mga accountant ay ang mga wizard ng mundo ng pananalapi at nakakatulong na malaman ang ilang mga trick. Tandaan, wala kang obligasyon na magbayad na mas maraming buwis kaysa sa minimum na kinakailangan ng batas. Kung gusto mong mag-ambag ng higit pa, gawin mo ito ng direkta, dahil ang gobyerno ay hindi isang mahusay na tagapamagitan. Ika-10 punto, mga sesyon ng pagtuturo. Ang mga sesyon ng coaching ay mga sandali kung kailan magbabayad ka ng isang tao para tulungan kang lutasin ang mga partikular na issue, dahil tinahak na nila ang katulad na landas patungo sa gusto mong sandan. Nagagawa ng isang mahusay na coach ng pagganap na pataasin ang iyong pagganap, na direktang nakakaapekto sa iyong bottom line. Maaring mag-iba ang mga bayarin sa session, ngunit sa pangkalahatan maaari mong asahan na magbayad ng humigit kumulang US$500 para sa isang oras na session o humigit kumulang US$5,000 bawat buwan para sa access sa isang executive coach. Mahalagang tandaan na habang ang ilang mga coach ay maaring magsabi sa iyo ng higit pa kaysa sa aktwal na tulong nila, may mga taong may kinakailangang kadalubhasaan at makakapagtipid sa iyo ng mga taon at milyon-milyong dolyar sa pagsubok at pagkakamal. Ang mga coach at mentor ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa paglalakbay ng sinumang negosyante na nagpasyang seryosohin ang kanilang paglago, na nag-alok ng mahalagang gabay at mga diskarte. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang karamihan sa mga tao ay hindi kayang bayaran ang mga mataas na gastos na ito. Sa halip na gumastos ng US$5,000 sa isang buwan sa isang executive coach, maaari kang maghanap ng mas abot kayang alternatibo. Ang isang opsyon ay upang galugarin ang mga platform na nag-alok ng akses sa impormasyon at pagsasanay mula sa mga kilalang coach, na nagbibigay daan sa iyong makuha ang parehong uri ng kaalaman na makukuha mo mula sa mga one-on-one na session, ngunit sa isang fraksyon ng gasto. Ang ganitong uri na mapagkukunan ay nagde-democratize ng pag-access sa mahalagang impormasyon, na pinapapantayan ang larangan ng paglalaro para sa mga naghahanap ng personal na pag-unlad at pag-unlad, anuman ang kanilang mga kalagayang pinansyal. Higit pa rito, ang mga sesyon ng pagtuturo ay hindi lamang nagdudulot ng bagong pananaw sa mga partikular na hamon, ngunit hinihikayat din ang kaalaman sa sarili. Sa pamamagitan ng coaching, matutuklasan mo ang mga lakas na hindi mo nakilala, pati na rin ang mga lugar na nangangailangan ng pagpapabuti. Ang prosesong ito ng pagtuklas sa sarili ay mahalaga para sa pagbuo ng mga mahahalagang kasanayan, tulad ng katatagan at kakayahang umangkop, na mahalaga para sa pagharap sa mga kahirapan sa mundo ng negosyo. Ang pagkakaroon ng isang taong gagabay sa iyo sa paglalakbay na ito ay maaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba, na nagbibigay daan sa iyong bumuo ng isang mas matatag at nakatuon sa mga resulta ng pag-isip. Sa wakas, mahalagang i-highlight na ang pamumuhunan sa coaching ay isang epektibong paraan upang mapabilis ang iyong trajectory. Kahit na ang halaga na kasangkot ay maaring mukhang mataas sa unang tingin, ang pagtitipid sa oras at mga mapagkukunan na maibibigay ng isang mahusay na coach ay kadalasang nagbibigay katwiran sa gastos na ito. Sa pamamagitan ng pamumuhunan sa iyong sarili at sa iyong pag-unlad, hindi mo lamang pinalalawak ang iyong mga kasanayan ngunit pinapataas din ang iyong mga pagkakataon ng pangmatagalang tagumpay.
Sa makatuwid, kapag isinasaalang-alang ang mga sesyon ng pagtuturo, tandaan na ito ay isang pamumuhunan sa iyong hinaharap, isang desisyon na maaring humubog sa tilapon ng iyong karera at, dahil dito, ang iyong buhay sa pananalapi. 11 punto, magagandang regalo sa kaarawan. Ang pinakamahusay na mga regalo ay ang mga gumagawa ng pagkakaiba. Pinili sila ng may pag-ingat, may pagsisikap at oras na kasangkot sa pagpili, at inangkop sila sa taong tatanggap sa kanila. Huwag maliitin ang kahalagahan ng mga regalo. Hindi naunawaan ng mga tao kung gaano kaunti ang mga kaarawan natin sa buhay, kung gaano kaunting mga sandali ang ating ginugugol na napapaligiran ng lahat na ating minamahal. Ngunit isang magandang regalo, tatandaan mo ito sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Kaya huwag magtipid sa mga regalo, okay? Hindi ikaw ang kasalukuyan. Kung talagang mahal mo ang isang tao, magbigay ng isang bagay na maalala niya. 12 punto, paglalakbay. Sabi nila ang paglalakbay ay isa sa mga bagay na ginagastos mo at yumaman ka. Ang pariralang ito ang naging inspirasyon para sa buong tekstong ito. Nabasa namin ito at naisip, tinanggap ang hamon. Pustahan kami na makakahanap kami ng ilang iba pang matalinong pagbili at ginawa namin. Ang paglalakbay ay talagang bumubuo ng ibang uri ng kayamanan. Lumilikha ito ng mga alaala at ang mga alaalang yon ay nagbabayad ng tinatawag nating memory dividend. Maglakbay ng maaga sa buhay, kapag ang paglalakbay ay hindi nangangailangan ng napakaraming pera at bago ka masira ng kaginhawaan. Kung nasa 20s ka na, gastusin ang perang kinikita mo sa paglalakbay dahil ito ang pinakamagandang return on investment na makukuha mo. Taliwas sa karamihan na aming pangmatagalang payo, huwag subukang mag-ipon ng pera kapag napakabata mo dahil sa estatistika ang iyong kita ay tataas sa iyong 30s at 40s. Ang pagsasakripisyo ng iyong 20s para lamang makatipid ng kaunting pera, na kahit papaano ay mabubura ng inflation, ay hindi magandang diskarte. Kung mas maaga kang maglakbay, mas maraming oras ang kailangan mong maipon ang mga dividendo ng mga alaala. Habang tumatanda ka, ang iyong memory bank ay nagiging mas mahalaga kaysa sa iyong aktwal na bangko, at ang ilang mga biyahe ay maaring available lamang sa isang limitadong oras. Ang orasan ay tumatata. 13 punto, isa pang apartment. Sa sandaling mayroon ka ng iyong unang ari-arian na bumubuo ng kita, maaari mong simulan ang pag-isip tungkol sa pagbili ng isang segundo. Ito ang susunod na hakbang para mapabilis ang paglaki ng iyong mga asset. Ang konsepto dito ay simple, gamit ang pera na natatanggap mo na mula sa iyong unang ari-arian, maaari mo itong idagdag upang magbayad ng paunang bayad sa isa pa, o kahit na pondohan ang pangalawang ari-arian. Ang susi ay manatiling nakatuon sa pangmatagalang panahon. Kung mas maraming ari-arian ang pagmamay-ari at inupahan mo, mas tumataas ang iyong pinagmumulan ng kita, at ang bawat bagong apartment ay kumakatawan sa tuloy-tuloy na daloy ng pera na pumapasok bawat buwan. Ang mga asset na ito bilang karagdagan sa pagbabayad ng iyong mga bill ay may potensyal na tumaas ang halaga sa paglipas ng panahon. Ito ay isang malakas na kombinasyon ng passive income generation at pagpapahalaga sa asset.
Muli, ang layunin ay hindi upang mamuhay kaagad ng isang marangyang buhay, ngunit sa halip na bumuo ng isang matatag na base ng mga asset na magbibigay sa iyo ng pinansyal na kapayapaan na isip sa hinaharap. Sa paglipas ng panahon, malalaman mo na ang mga ari-arian na ito ay hindi lamang sumasakop sa iyong mga pangunahing gastos, ngunit nagbibigay daan din sa iyo na gumawa ng mga pamumuhunan sa ibang mga sektor, tulad ng mga stock, mga pondo sa real estate o kahit na mga bagong pagkakataon sa negosyo. Ang ideya ay ipagpatuloy ang pagkuha ng mga asset habang pinapanatiling kontrolado ang iyong mga gastos, upang patuloy na lumaki ang iyong passive income. Sa kalaunan, ang kita na ito ay magiging sapat upang masakop ang lahat ng kailangan mo at mayroon pa ring matitira upang muling mamuhunan o gastusin sa kung ano ang nagpapasaya sa iyo, lahat ng hindi umaasa sa aktibong trabaho. Gastusin ang iyong pinaghirapang kita, kumuha ng anumang uri ng asset na kaya mo, at gastusin ang perang nabuo na asset na iyon sa halip na kung ano ang iyong kinita. Yumayaman ka kapag bumili ka ng mga bagay na nagdudulot ng kita o pagtaas ng halaga sa paglipas ng panahon. Hindi mo kailangang maging henyo para yumaman sa real estate market. Bumili ng studio, apartment o bahay at upahan ito. Bawat buwan ang property na ito ay bubuo ng kita para sa iyo. Marahil ang ari-arian na ito ay hindi magbibigay sa iyo ng pamumuhay ng iyong mga pangarap, ngunit ito ay magbabayad ng iyong mga bayarin sa utility magpakailanman, na hindi gaanong dapat ipag-alala. Ito ang tinatawag nating expense arbitration. Gumawa ng listahan ng lahat ng iyong mga gastos at pagbili ng mga asset na sumasaklaw sa mga gastos na ito para sa iyo. Hangga't hindi mo mapapabuti ng husto ang iyong pamumuhay, sa isang punto ay magkakaroon ka na mas maraming pera mula sa iyong mga ari-arian kaysa sa kailangan mo upang mabayaran ang mga gasto. At doon ka magiging malaya. Ang isa pang mahalagang punto ay ang pagkuha ng pakikilahok sa mga third party na negosyo. Ang pagbili ng mga minorya na stake, 20 hanggang 40%, sa mga kumikitang kumpanya ay isang shortcut sa tagumpay. Hindi mo bibilhin ang buong kumpanya dahil kasangkot doon ang pamamahala sa lahat at pag-alaga sa koponan, ngunit sa pamamagitan ng pagbili ng isang bahagi, magkakaroon ng sapat na kapital ang kumpanya upang mabilis na lumago. Gamitin ang iyong kaalaman at mga koneksyon upang buksan ang mga pinto, na tumulong sa exponential growth. Pagkatapos ay tumabi at hayaan silang humawak sa gawain. Ang kumpanya ay magbabayad ng mga dividendo at magkakaroon ka rin ng pagkakataong makipag-ugnayan sa isang mahusay na koponan. Kung gusto mong lumikha ng mga bagay sa kanila, magpatuloy. Ang pakikipagsosyo ay susi sa paglago, kaya hanapin ang sayo. Gayon, pakikipag-usap tungkol sa oras kasama ang iyong mga anak. Nasabi na namin ito noon at ulitin namin, kung minsan ang mas maraming pera ay masyadong mahal, at ang pinakamagagandang bagay sa buhay ay hindi ibinebenta. Madaling ipagpaliban ang mahahalagang sandali sa pag-aakalang magagawa mo ito sa ibang pagkakataon, ngunit kung minsan ang mamaya na iyon ay hindi kailanman dumarating. Kapag sa wakas ay nagpasya ka, maaring huli na ang lahat. Ang isang tip ay magkaroon ng mga anak kapag halos handa ka na, isipin ang pagiging 60 hanggang 70% na handa. Maraming mga tao na huli na magkaroon ng mga anak ay nagsisisi dahil sa lumalawak na generational gap. Kung kaya mo, umarkila ng assistant o executive para magbakante ng ilang oras sa iyong linggo at gamitin ang oras na iyon para makasama ang iyong mga anak. Ang mga bata ay isang natatanging pagkakataon upang mabuhay muli ang iyong sariling pagkabata, sa pagkakataong ito na may pera, mapagkukunan at kaunting karunungan. Alam naming maaring mas mahaba pa ang listahang ito, kaya nasa iyo ng gayon. Ano ang maaari mong makuha na talagang magpapayaman sa iyo? Ipaalam sa amin sa mga komento, inaasahan naming makita ang iyong mga ideya. At alam mo ba na wala pang 20% ng mga taong nanonood ng aming mga video ang nakarating sa dulo? Well, para sa inyo na nandito pa, may secret bonus kami, Rich Yes Maunlad, dahil may pagkakaiba ang pagiging mayaman sa pagiging maunlad. Ang mayaman ay kapag kumikita ka na malaki sa trabaho. Ang masagana ay kapag kumikita ka habang natutulog ka. Alam mong maunlad ka kapag, kung titigil ka sa pagtatrabaho ngayon, lalago pa rin ang iyong kapalaran bukas. Ito ay isa sa pinakamahalagang pagkakaiba. Gusto mong yumaman, hindi lang mayaman. Ang pagiging mayaman ay kinabibilangan ng paggawa ng mga agresibong hakbang, ang pag-aral, pamumuhunan at muling pamumuhunan ng mga kita ay lahat ng mga hakbang na makakatulong sa iyong kumita ng higit pa. Ngunit ang buhay ay isang 200 na kalye. Paminsan-minsan gumawa ng mga defensive move. Mag-withdraw ng bahagi ng iyong mga kita upang masecure ang iyong posisyon. Sabihin nating mayroon kang negosyo na kumikita ng 1 milyon sa isang taon. Maaari mong i-reinvest ang lahat pabalik sa kumpanya at kumita ng 30% pa sa susunod na taon at isa pang 30% sa susunod. Ngunit kung may itinuro sa atin ang kasaysayan, hindi natin alam kung paano magbabago ang mga bagay. Kaya't, muling i-invest ang ilan sa perang iyon upang lumago, ngunit panatilihin din ang ilan sa isang hindi nauugnay na merkado tulad na S&P 500, ETF o real estate. Huwag lang bumili ng bangka dahil ang mga yon ay kahila-hilakbot na pamumuhunan. Maaari mong isaalang-alang ang iyong sarili na tunay na maunlad kapag ang iyong passive income ay katumbas o lumampas sa iyong aktibong pamumuhunan. Kung natutunan mo ang pagkakaibang ito at ginawa mong prioridad ang kaunlaran, isulat ang salitang kaunlaran sa mga komento. Sa ganitong paraan, malalaman natin kung sino ang 20% na kasama pa natin. Magpasalamat tayo na marami hanggat maaari. Salamat sa paggugol ng oras sa amin ngayon at sa pag-subscribe sa aming channel, napakaganda mo. Ang pinakamahusay sa aming mga video ay nasa playlist na ito, piliin ang iyong susunod na mabuti. Magkita-kita tayo sa susunod na video, hanggang doon, ingat.